Ito ang Balitang Ina Mo para sa October 10, 2025. Nananatili ang tigil operasyon ng gobyerno ng US habang wala pang napagkasunduang pondo sa Kongreso na nagdudulot ng kalituhan sa mga ahensya at empleyado. Apektado na rin ang serbisyo tulad ng IRS na kalahati ng manggagawa ay naka-leave muna. Nagulat ang mga tagamasid sa ekonomiya nang magbaba muli ng policy rate ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ikaapat na sunod, bilang tugon sa lumalalang isyu ng korupsyon. Nilalayon nitong mapatatag ang ekonomiya sa gitna ng mga alalahanin. Inaasahang may susunod pang galaw. Nagpatupad na ng limitasyon ang pangunahing mga bangko sa bansa para sa malalaking cash withdrawals upang labanan ang money laundering at isulong ang mga reporma. Maghanda ang mga customer sa karagdagang pagbabago. Nagkaroon ng malaking tagumpay sa Gitnang Silangan. Nakamit ng Israel at Hamas ang ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag. Nagbibigay pag-asa sa mas tahimik na rehiyon. Tumindi ang batas ng China sa pag-export ng rare earth minerals na mahalaga sa teknolohiya ng militar at semiconductor. Pinagmamasdan ng mundo ang epekto nito. Yan ang Balitang Ina Mo para sa October 10, 2025. Follow us to get your daily news update.